Agaw pansin nga ang isang lalaki na ito mga kailko na nakaupo sa isang wheelchair habang inaabangan niya ang lahat ng dumadaan sa may dulo ng hagdan na ito. Ano nga ba ang totoong nangyari sa kanya? Bakit nagkaganito ang kanyang sitwasyon?
Hi Tay, kumusta po kayo?
Okey lang po.
Ako po ay P W D na humingi ng tulong. Taga saan po kayo, tatay?
Taga sila po.
Saan po?
Nasaan sila po? Bicol Bicol po kami.
Bicol? Ah. Saan po kayo, ano, saan ang rota nyo ngayon?
Dito lang po.
Ah, ano po yung kapansanan niyo, tatay?
Polio po ako.
Ah, polio, inborn po yan. Ilang taon na po kayo?
fifty-five.
fifty-five. Meron po kayong ano? Meron po kayong mga pamilya?
Meron po.
Ah, ilan po anak nyo?
Pito.
Pito. Ako po si Kuya Leo Cares, isang small charity vlogger.
Ah.
Kumusta po yung ano nyo? Kumusta naman yung pamumuhay?
Okey lang naman po, awa po ng Diyos, nakakaraos po, nakaka pero Ah, hindi naman po.
Nakakaraos. Ganito po yung ginagawa niyong paraan.
Ah, sa totoo lang po, gusto ko lang po makaipon po ng puhunan sa pang dishwashing liquid.
Ah, oo, magandang negosyo yun.
Yan lang po ang talagang gusto ko po ng pangarap, makaipon lang po ako ng dishwashing liquid po.
Oo. Ta- matagal na po ba kayo nagaganto?
Di po, ngayon pa lang po.
Ngayon. May kasama din po ba kayo?
Akala ako lang po.
Oo. Saan po, ano po yung nagko-commute kayo sa bus?
Ah, meron po akong e-bike.
Ah, may e-bike po kayo. Saan po kayo umuwi dito?
Kasi lang po.
Ah, Silang Cavite. Idol! Shout out.
Kasi lang po.
Oh. Nabanggit niya kasi ikaw sa akin.
Opo, na ano ko po kayo, nasa C R po kami nagka-ano po, nagkasabay po kami.
Kinausap kayo niya kanina? Nagkasabay, oo.
Pero nauna po siya.
Mm.
<laughs>
Kumusta naman po kita niyo ngayon?
Eh, wala po. Eto mahina po ang tao.
Mahina? Oo nga, mahina din yung business namin ngayon eh.
Ah
<laughs> Oo. Ilang taon na po kayo, tatay?
fifty-five, five five.
Oo. Yung misis niyo po?
Ah, normal naman po.
Normal po siya. Mayroon, ilan po yung kids niyo?
fifty-six. Pito.
Ah, pito po. Napakasipag niyo po. <laughs>
Masipag naman po ako nung araw, trabaho po.
Okay. So, tatay, ano, dagdagan ko yung kita mo ngayon, pampabuenas lang.
Opo, salamat po sa Diyos.
Oo. Pero mayroon na rin ba kayong ano? At yun mga donut girl, oh. Ayan. Napakasipag ni tatay, oh. Mga barya lang. So, ano, tatay, bibigyan kita ng buo. Pandagdag lang, ha? Pampa, pampabuenas lang.
Okey lang.
Hindi, hindi lang din ganun kalaki.
Opo. Opo, ah, eh, di naman po ako naghahanap po ng malaki.
Oh. Pero saludo ako sa tatay kasi, ano po yung tatay? Nung pinanganak kayo, ganyan na po kayo?
Po ah, tatlong taon po ako, three years old po ako, nahulog po ako sa hagdanan.
Ah, nahulog po kayo sa hagdanan, tapos,
Kaya naging polio po victim po ako kasi nung araw po kasi wala po anti-polio.
Pero nung pinanganak po kayo, normal po kayo.
Normal po, normal.
Tapos, nung lumaki na po kayo, nahulog kayo, naging ganyan na.
Opo.
Tatay, ano yung masasabi niyo dun sa mga may pinagdadaanan na kagaya nyo, na para tumibay yung loob nila? I-close up mo siya.
Ay wala wala ang sa'kin lang po, ah, laban ng laban. At unang-una po, ah, andiyan naman po ang Panginoon, number one po tayong kumapit.
Laban. Yeah. Oo, siya lang yung tutulong sa atin, ano?
To siya siya lang po naman. Lahat ng bagay po lahat po ng bagay na materyal kahit po ano, siya po ang number one kaagay po.
Gagabay. Oo. Kahit kahit yung walang-wala na tayo, si Lord, si Lord pa rin yung gagawa ng way para tayo ay magkaroon.
Opo, opo. Yes po. Yes. Yes po, kasi, ah, unang-una po, number one, gabay po kasi kung wala po ang Panginoon, wala po tayo.
Grabe, no? Oo. At saka, tatay, alam niyo kasi, yung iba, buo yung katawan, malalakas, pero di nila ginagamit.
Eh, ano lang po yun, ah, yung mga gano'ng tao po siguro ginagamit na lang po yung kahinaan ng kalooban.
Ay, tama.
Kasi ako po, ah, sa totoo lang kahit po ganito ako, kahit po pito po ang pito po ang anak ko, hindi po ako nahiya.
Oo, saka lakas talaga ng loob. Kailangan mas malakas loob natin.
Kaya nga po sabi nga po, laban, laban.
Oo.
Wala po wala po akong pakialam sa mga taong sasabihin po nila.
Sa sasabihin nila. Oo.
Kasi ang sa'kin po, marangal ang ginagawa.
Para sa pamilya, no? Kasi no choice na eh. Tama mga ka-idol.
Laban po.
Naiiyak mga ka-idol ko si tatay. Napakaganda ng sinabi niya. Kaya dun sa mga tao na malalakas dyan, na pinanghinaan ng loob, si tatay po yung tingnan nyo mga idol. Kasi nakakabilib siya, may polio siya, may pito siyang anak, pero may pamamaraan siyang patas para sa kanyang ano, pamilya. <laughs> Si Donut Girl kasama natin, nakapayong, napaka-supportive. So, ayan, tatay. Eto. Eto tatay, bilang ano nyo, ah, pangdagdag nyo lang sa inyong kita ngayong araw, ha? Ilalagay ko doon, ha? Okay, eto, para sa inyo, ha?
Salamat po, ah.
<laughs> Laban lang tayo, ha?
Opo, laban lang po ng laban.
Oo. Nakakuha ako sa inyo ng lakas ng loob sa mga sinabi nyo, eh. Kasi yung iba talaga, kahit malakas, buo yung katawan, hindi lumalaban ng patas. Tay, saludo ako sa inyo.
Ah, pasalamat tao lang naman po tayo.
Oo. Tama po tay. Ako ganun din.
Ito ito po mga binibigay po sa atin ay hindi ko ano yan, hindi ko galing po kay Lord, ibig ko sabihin, ah, material na bagay lang po yan, mawawala lang po at mawawala po yan.
Lahat kay Lord. Oh, lahat po ng meron tayo.
Lahat po meron tayo, pero ang Panginoon hindi po mawawala. Habang tayo nabubuhay, nandiyan po tayo.
Napakaganda ng sinabi ni tatay mga idol. May nakuha na naman tayong aral. <laughs> Tatay, shoutout mo yung na- asawa mo at saka yung mga anak mo.
Ay, sa, sa pamilya ko, mahal na mahal ko kayo lahat.
<laughs> Okay, tay.
Thank you po.
Okay, ingat tay ha.
Opo.
Peace bump tay, tay. God bless.
Salamat po.
Totoo talaga yung kasabihan mga ka-idol ko na pag gusto ay mayroong paraan, kapag ayaw, may dahilan.